Kumusta, kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Mga pagbabagong nagaganap sa sarili. Sa paglalakbay ng buhay, hindi maiiwasan ang mga pagbabago. Minsan ay unti-unti, minsan naman ay biglaan, at kapansin-pansin. Ang mga pagbabagong ito, maging sa ating pisikal na anyo, emosyon, o pananaw sa mundo, ay nagbubuo sa ating pagkatao. Ang ating talakayan ngayon ay isang pagsasalamin sa mga personal na pagbabagong nagaganap sa atin. Isang paglalakbay sa pagtuklas sa sarili, at ang mga aral na ating matututunan sa proseso. Samahan ninyo ako sa pagtuklas ng mga pagbabagong ito, mula sa mga maliliit na detalye, hanggang sa mga malalaking pag-unlad, na magpapabago sa ating pagtingin sa buhay. Ano ang pagbabago? Isang pagtalakay. Ang pagbabago ay isang pangkalahatang termino na tumutukoy sa proseso ng pagiging iba, o pag-iba ng isang bagay, sitwasyon, o individual. Ito ay isang natural na bahagi ng buhay, na nakakaapekto sa lahat ng aspeto ng ating pagkatao at kapaligiran. Ang pag-unawa sa konsepto ng pagbabago ay mahalaga upang maharap natin ang mga hamon at mapakinabangan ang mga oportunidad na dala nito. Sa wikang Filipino, ang pagbabago ay nangangahulugang pag-iiba, pagbabago, pagkakaiba, o pagkakaiba-iba. Maaari itong tumukoy sa isang maliit na pagbabago o isang malaking transformasyon. Ang konteksto, kung saan ginagamit ang salita, ay nagbibigay ng mas malinaw na kahulugan. Mga uri ng pagbabago. Ang pagbabago ay maaaring uriin sa iba't ibang paraan, depende sa aspeto ng buhay na apektado. Narito ang ilan sa mga karaniwang uri. Pisikal na pagbabago. Ito ay tumutukoy sa mga pagbabagong nagaganap sa ating katawan. Halimbawa, ang paglaki, pagtanda, at mga pagbabago dahil sa sakit o pinsala. Sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata, ang mga pisikal na pagbabago ay kapansin-pansin.
Emosyonal na pagbabago. Ito ay tumutukoy sa mga pagbabago sa ating damdamin, saloobin, at emosyon. Maaaring ito ay dahil sa mga karanasan, relasyon, o mga pangyayari sa buhay. Ang pagiging sensitibo at kawalang tatag ay karaniwan sa panahon ng pagbibinata at pagdadalaga. Sosyal na pagbabago. Ito ay tumutukoy sa mga pagbabagong nagaganap sa ating pakikipag-ugnayan sa ibang tao at sa lipunan. Maaaring ito ay dahil sa pagbabago ng mga relasyon, paglipat ng tirahan, o pagbabago sa mga panlipunang tungkulin. Ang pagiging mas sociable at ang paghahanap ng kalayaan ay karaniwan sa mga kabataan. Mental na pagbabago. Ito ay tumutukoy sa mga pagbabago sa ating pag-iisip, kakayahan sa pag-aaral, at pananaw sa buhay. Maaaring ito ay dahil sa pag-aaral, karanasan, o mga hamon sa buhay. Ang pag-unlad ng kakayahan sa abstract thinking ay isang halimbawa ng mental na pagbabago sa panahon ng pagbibinata at pagdadalaga. Ang pagbabago ay isang komplikado, ngunit mahalagang bahagi ng buhay. Ang pag-unawa sa iba't ibang uri ng pagbabago ay makatutulong sa atin upang maging handa sa mga hamon at mapakinabangan ang mga oportunidad na dala nito. Ang kakayahang umangkop at magbago ay susi sa personal na pag-unlad at tagumpay. Mga pagbabago sa katawan at tamang pamamahala nito. Ang pagdadalaga at pagbibinata ay mga yugto ng buhay na puno ng mga kapansin-pansing pagbabago sa katawan. Mahalagang maunawaan ang mga pagbabagong ito upang maipatupad ang tamang pamamahala at mapanatili ang kalusugan at kagalingan. Pisikal na pagbabago sa pagdadalaga at pagbibinata. Paglaki. Ang paglaki ay isa sa pinakahalatang pagbabago. Mabilis na pagtaas ng taas at timbang ang mararanasan. Pagtubo ng buhok. Ang pagtubo ng buhok sa iba't ibang parte ng katawan ay karaniwan din. Pagbabago sa balat. Ang pagbabago sa hormonal ay maaaring magdulot ng acne o pagdami ng pimples. Pag-unlad ng mga sexual na katangian. Para sa mga babae, ito ay kinabibilangan ng paglaki ng suso o dibdib, pagsisimula ng regla, at paglaki ng balakang. Para naman sa mga lalaki, ito ay ang paglaki ng ari o testicle, pagtubo ng buhok sa mukha at katawan, at paglalim ng boses. Tamang pamamahala ng mga pisikal na pagbabago. Malusog na dieta. Ang pagkain ng masustansyang pagkain ay mahalaga para sa paglaki at pag-unlad. Kailangan ng sapat na protina, bitamina, at mineral. Regular na ehersisyo. Ang regular na ehersisyo ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na timbang at pagpapalakas ng mga buto at kalamnan.
Sapat na tulog. Ang sapat na tulog ay mahalaga para sa pag-unlad at pagpapagaling ng katawan. Personal na kalinisan. Ang regular na pagligo at paglilinis ng katawan ay nakakatulong sa pag-iwas sa mga impeksyon at acne. Pagkonsulta sa doktor. Mahalagang kumonsulta sa doktor kung may anumang alalahanin o problema sa kalusugan. Emosyonal at sosyal na pagbabago. Bukod sa mga pisikal na pagbabago, ang pagdadalaga at pagbibinata ay nagdudulot din ng mga emosyonal at sosyal na pagbabago. Maaaring maranasan ang mood swings, pagiging sensitibo, at paghahanap ng identidad. Ang pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan at pamilya ay nagbabago rin. Tamang pamamahala ng mga emosyonal at sosyal na pagbabago. Pag-unawa sa sarili. Mahalagang maunawaan ang sariling emosyon at reaksyon. Pagpapahayag ng damdamin. Ang pagpapahayag ng damdamin sa ligtas at angkop na paraan ay mahalaga. Paghahanap ng suporta. Ang paghahanap ng suporta mula sa pamilya, kaibigan, o mga propesyonal ay nakakatulong na pagtagumpayan ang mga hamon. Pagtatakda ng mga hangganan. Ang pagtatakda ng mga hangganan sa mga relasyon ay mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na pakikipag-ugnayan. Ang pagdadalaga at pagbibinata ay isang mahalagang yugto ng buhay. Ang pag-unawa at pagtanggap sa mga pagbabagong ito, kasama ang tamang pamamahala, ay susi sa pag-unlad ng isang malusog at masayang individual. Ang walong antas ng psikososyal na pag-unlad ni Erik Erikson. Ang pagdadalaga at pagbibinata, isang panahon ng pagtuklas, pagbabago, at paglago. Hindi ito basta simpleng paglipat mula sa pagkabata tungo sa pagiging adulto, ito ay isang komprehensibong pagbabagong anyo na sumasaklaw sa pisikal, emosyonal, at sosyal na aspeto ng ating buhay. Sa yugtong ito, mararanasan natin ang mga pagbabagong maaaring maging kapanapanabik, nakakalito, at minsan ay nakakatakot. Handa na ba kayong sumabak sa paglalakbay na ito? Samahan ninyo kami habang ating tinutunton ang mga pagbabagong nagaganap sa sarili sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Ang teorya ni Erik Erikson tungkol sa walong antas ng psikososyal na pag-unlad ay naglalarawan ng mga pangunahing hamon o krisis na kinakaharap ng isang tao sa bawat yugto ng buhay. Ang bawat yugto ay nagbibigay ng pagkakataon upang matuto at umunlad, at ang paglutas ng mga krisis na ito ay mahalaga para sa malusog na pag-unlad ng personalidad.
Ayon sa kanyang psychosocial theory, nakakaranas ang tao ng 8 antas ng pag-unlad sa kanyang buong buhay, mula sa pagkabata hanggang sa pagtanda. Infancy, trust versus mistrust. Pagtitiwala versus kawalan ng tiwala. Mula kapanganakan hanggang 18 buwan. Sa yugtong ito, ang pangunahing hamon ay ang pagbuo ng pagtitiwala sa mga tagapag-alaga at sa mundo. Ang mga sanggol ay umaasa sa kanilang magulang para sa kanilang mga pangangailangan. Kaya naman, ang mga tagapag-alaga na tumutugon at sensitibo sa mga pangangailangan ng bata ay nakatutulong sa sanggol na magkaroon ng tiwala. Subalit, kung ang mga tagapag-alaga ay hindi nakakatugon sa mga pangangailangan ng kanilang sanggol, ay maaaring makapagdulot sa bata ng pagkabalisa, takot, at kawalan ng tiwala. Ito ay magreresulta sa kawalan ng tiwala at pagiging hindi mapanatag. Halimbawa ng pagtitiwala, isang sanggol na patuloy na inaalagaan, pinapakain, at pinagiginhawa ng kanyang mga magulang, ay nagkakaroon ng pakiramdam ng seguridad at pagtitiwala. Kapag umiiyak siya, agad siyang inaalagaan, kaya't natututo siyang umasa sa kanyang mga magulang para sa kanyang mga pangangailangan. Halimbawa ng kawalan ng tiwala, isang sanggol na palaging nagugutom, hindi pinapansin ang kanyang pag-iyak, o palaging iniiwan, ay maaaring magkaroon ng kawalan ng tiwala sa kanyang mga tagapag-alaga at sa mundo. Maaaring maging mahirap para sa kanya na bumuo ng malapit na relasyon sa ibang tao sa hinaharap. Early childhood, autonomy versus shame or doubt. Autonomiya versus kahihiyan at pag-aalinlangan. Ang toddler, edad 1 hanggang 3 taon. Sa yugtong ito, ang mga bata ay nagsisimulang magkaroon ng autonomiya o kalayaan. Sila ay nagsisimulang maglakad, mag-usap, at maglaro mag-isa. Nagsisimulang galugarin ang kanyang mundo, at matutuhan na maaari niyang kontrolin ang ilan sa kanyang mga pagkilos sa kanyang kapaligiran. Natututuhan din niya na makakamit niya ang ilan sa kanyang mga nais. Sa kabilang dako, kung laging ipagkakait sa kanya ang pagkakataong magpasya at gumawa, maaari siyang magsimulang magduda sa kanyang kakayahan. Kung hindi sila bibigyan ng kalayaan, ito ay maaaring humantong o magresulta sa mababang pagpapahalaga sa sarili, kahihiyan, o pag-aalinlangan. Halimbawa ng autonomiya, isang batang nagsisimulang maglakad ng mag-isa, pumipili ng kanyang damit, at nagpapakita ng pagnanais na gawin ang mga bagay sa kanyang sarili, ay nagpapakita ng pagbuo ng autonomiya. Ang paghihikayat ng mga magulang sa kanyang pagsisikap ay nagpapalakas pa nito.
Halimbawa ng kahihiyan at pag-aalinlangan. Isang batang palaging pinipigilan ng kanyang mga magulang sa paggawa ng mga bagay sa kanyang sarili, o palaging pinapuna, kapag nagkakamali, ay maaaring magkaroon ng kahihiyan at pag-aalinlangan sa kanyang kakayahan. Maaaring maging mahiyain, at takot siyang subukan ang mga bagong bagay. Late childhood, initiative versus guilt. Inisyatibo versus pagkasala, yugto ng preschool, edad 3 hanggang 6 na taon. Sa yugtong ito, ang mga bata ay nagsisimulang magpakita ng inisyatibo sa pamamagitan ng pagtatanong, pag-explore, at paglalaro. Sila ay nagkakaroon ng mga aktibidad at kumontrol sa kanyang mundo. Nagkakaroon ang bata ng inisyatibo kung matututuhan niyang magplano at makamit ang kanyang mga layunin habang nakikisalamuha sa iba. Sa kabilang banda, ang mga hindi nagtagumpay sa antas ng pag-unlad na ito, at hindi sila bibigyan ng pagkakataon na magpakita ng inisyatibo, dahil na rin sa sobrang pagkontrol ng mga magulang, ay maaaring magresulta sa pagkasala, pagiging hindi mapanatag, at pagkakaroon ng guilt feeling. Halimbawa ng inisyatibo, isang batang aktibong naglalaro, nagtatanong ng maraming katanungan, at nagpapakita ng pagkamalikhain sa kanyang mga laruan at gawain, ay nagpapakita ng inisyatibo. Ang pagsuporta ng mga magulang sa kanyang pagkamalikhain ay nagpapalakas pa nito. Halimbawa ng pagkasala, isang batang palaging pinapuna, dahil sa kanyang mga katanungan, o pagiging masyadong aktibo, ay maaaring magkaroon ng pakiramdam ng pagkasala, at mag-aalinlangan na magpakita ng inisyatibo sa hinaharap. School age, industry versus inferiority. Industriya versus pagiging mababa, panahon ng elementarya, edad 6 hanggang 12 taon. Sa yugtong ito, ang mga bata ay nagsisimulang mag-aral sa paaralan, at nagsisimulang magkaroon ng industriya o kasipagan. Nagsisimula silang ihambing ang kanyang sarili sa kanyang mga kasamahan o kamag-aral. Ito ay upang makita niya kung nakasasabay siya sa kanila sa pag-unlad. Nagkakaroon siya ng sense of pride and accomplishment sa kanyang mga gawain. Subalit, maaari naman niyang madama na siya ay mas mababa o mahina, at may kakulangan, kapag nakikita niya na parang hindi siya nakakasabay sa pag-unlad ng kanyang mga kaedad. Kapag hindi natutuhan ng bata na makisalamuha sa iba, o kung magkakaroon siya ng negatibong karanasan sa bahay o sa paaralan, posibleng magkaroon siya ng kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Halimbawa ng industriya, isang batang masigasig sa pag-aaral, nagtatagumpay sa kanyang mga proyekto sa paaralan, at nagpapakita ng kasipagan sa kanyang mga gawain, ay nagpapakita ng industriya. Ang pagkilala at pagpuri ng kanyang mga guro at magulang sa kanyang mga nagawa, ay nagpapalakas pa nito.
Halimbawa ng pagiging mababa, isang batang palaging nabibigong makasunod sa mga inaasahan ng kanyang mga guro at magulang, palaging pinapuna, at hindi nakakaramdam ng tagumpay sa kanyang mga gawain, ay maaaring magkaroon ng pakiramdam ng pagiging mababa at kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Adolescence, identity versus role confusion. Pagkakakilanlan versus pagkalito sa pagkakakilanlan. Pagbibinata o pagdadalaga, edad 12 hanggang 18 taon. Sa yugtong ito, ang mga kabataan ay nagsisimulang tuklasin ang kanilang pagkakakilanlan at kung sino sila bilang isang tao. Pangunahing gawaing pampaunlad ng isang kabataan ay ang pagbuo ng isang sense of self. Sa antas na ito, ang isang kabataan ay nakikipagpunyagi sa mga tanong tulad ng sino ako, at ano ang gusto kong gawin sa aking buhay. Ang mga kabataan na matagumpay sa antas ng pag-unlad ay may matibay na pakiramdam ng pagkakakilanlan o sense of identity. Sila ay makapananatiling tapat sa kanilang paniniwala at pagpapahalaga sa harap ng mga ibang pananaw ng mga tao. Ang paghihikayat ng kanilang pag-explore sa iba't ibang interes at halaga ay tumutulong sa pagbuo ng kanilang pagkakakilanlan. Iba naman ang mga kabataan na walang pakialam, hindi sadyang tumutuklas, o lumilikha ng kanilang pagkakakilanlan, o sunod-sunuran lang sa lahat ng ideya ng kanilang mga magulang ukol sa kanilang hinaharap. Kung hindi sila bibigyan ng pagkakataon na tuklasin ang kanilang sarili, ito ay maaaring magresulta sa pagkalito ng pagkakakilanlan, o role confusion, sa kanilang hinaharap. Halimbawa ng pagkakakilanlan, isang kabataan na aktibong nag-i-explore ng kanyang mga interes, halaga, at paniniwala, at naghahanap ng kanyang lugar sa mundo ay nagpapakita ng pagbuo ng kanyang pagkakakilanlan. Halimbawa ng pagkalito sa pagkakakilanlan. Isang kabataan na hindi sigurado sa kanyang mga interes, halaga, at paniniwala, at nagkakaroon ng problema sa paghahanap ng kanyang lugar sa mundo, ay nagpapakita ng pagkalito sa kanyang pagkakakilanlan. Young adulthood, intimacy versus isolation. Intimacy versus paghihiwalay. Unang bahagi ng adulthood, edad 20 hanggang 40 taon. Sa yugtong ito, ang mga tao ay nagsisimulang magkaroon ng intimacy, o malapit na relasyon sa iba. Handa nang ibahagi ang kanyang buhay sa ibang tao, at nagaganap ito matapos na siya ay magkaroon ng sense of self sa panahon ng pagbibinata at pagdadalaga. Ang paghihikayat ng kanilang kakayahang magkaroon ng malusog na relasyon ay tumutulong sa pagbuo ng intimacy.
Subalit, kung ang mga salungatan o conflicts sa ibang mga naunang antas ay hindi pa matagumpay na nalutas, ang isang young adult ay maaaring magkaroon ng problema sa pagbuo at pagpapanatili ng matagumpay na relasyon sa iba. Ito ay maaaring magresulta sa paghihiwalay, makaranas ng kalungkutan, emosyonal na pag-iisa, at kawalan ng koneksyon sa iba. Halimbawa ng intimacy, isang taong may malapit at malusog na relasyon sa kanyang partner, pamilya, at mga kaibigan, ay nagpapakita ng intimacy. Halimbawa ng paghihiwalay, isang taong nahihirapang bumuo ng malapit na relasyon sa iba, at mas pinipiling maging nag-iisa. Adulthood, generativity versus stagnation. Pagiging produktibo versus pagiging walang silbi. Adult, edad 40 hanggang 65. Sa yugtong ito, ang mga tao ay nagsisimulang magkaroon ng pagiging produktibo, o generativity. Naghahanap ng nais na trabaho, gampanin, o gawain, pagbibigay ng kontribusyon sa kapakanan ng iba, tulad ng pagkukusang loob, pagtuturo, at pagpapalaki ng mga bata. Ang paghihikayat ng kanilang kakayahang mag-ambag sa lipunan ay tumutulong sa pagbuo ng generativity. Kapag hindi pa rin nakabisado ng tao ang mga nakatakdang gawaing pampag-unlad sa yugtong ito, maaaring makaranas siya ng stagnation, o pagwawalang kilos. Maaari siyang magkaroon ng pakiramdam na parang hindi siya nag-iiwan ng isang makabuluhang marka o legacy sa mundo. Kung hindi sila bibigyan ng pagkakataon na mag-ambag, ito ay maaaring magresulta sa pagiging walang silbi at kawalan ng layunin sa buhay. Halimbawa ng pagiging produktibo, isang taong aktibong nag-aambag sa lipunan, sa pamamagitan ng kanyang trabaho, pagboboluntaryo, o pagiging aktibo sa komunidad, ay nagpapakita ng pagiging produktibo. Halimbawa ng pagiging walang silbi, isang taong nakakaramdam ng kawalan ng layunin sa buhay, at hindi nakakaramdam ng kontribusyon sa lipunan. Late adulthood, integrity versus despair. Integridad versus kawalan ng pag-asa. Panahon ng maturity mula edad 65 hanggang sa katapusan ng buhay. Sa yugtong ito, ang mga tao ay nagsisimulang magkaroon ng integridad o pagtanggap sa kanilang buhay. Ang pangunahing gawaing pampag-unlad ay ang pagkakaroon ng tinatawag na integridad upang maiwasan ang kawalan ng pag-asa. Sinasalamin ng tao na nasa late adulthood ang kanyang buhay, at nakadarama ng alinman sa dalawa, ang isang pakiramdam ng kasiyahan, o isang pakiramdam ng kabiguan. Ang taong nasiyahan at naging proud sa kanyang mga nagawa ay nakadarama ng integridad, at maaaring mayroon lamang kaunting mga pagsisisi. Ang paghihikayat ng kanilang kakayahang tumingin sa kanilang buhay ng may kasiyahan ay tumutulong sa pagbuo ng integridad.
Gayunpaman, ang taong hindi matagumpay sa antas na ito, ay maaaring makadama na ang kanyang buhay ay nasayang lamang. Dahil sa mga panghihinayang, haharap siya sa pagtatapos ng kanyang buhay, na may damdamin ng kapaitan, depresyon, at kawalan ng pag-asa, at kapayapaan sa loob. Halimbawa ng integridad, isang matandang tao, na tumatanggap sa kanyang buhay, may pakiramdam ng kapayapaan, at kontento sa kanyang mga nagawa, ay nagpapakita ng integridad. Halimbawa ng kawalan ng pag-asa. Isang matandang tao, na puno ng pagsisisi at paghihinayang, sa kanyang mga nagawa sa buhay, ay nagpapakita ng kawalan ng pag-asa. Ang bawat tao ay may natatanging karanasan at pag-unlad sa bawat yugto ng kanilang buhay. Ang teorya ni Erikson ay nagbibigay ng mahalagang pananaw sa pag-unlad ng tao. Ang pag-unawa sa mga hamon sa bawat yugto ay maaaring makatulong sa mga tao na magkaroon ng mas malusog at masaya na buhay. Ang pagdadalaga at pagbibinata ay hindi isang destinasyon, kundi isang paglalakbay. Isang mahaba, minsan ay magulo, ngunit higit sa lahat, isang kamangha-mangha at kahanga-hangang paglalakbay tungo sa pagiging ganap na tao. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay na ito, dala-dala natin ang mga aral na natutunan, ang mga sugat na nagpabago sa atin, at ang mga pangarap na nagbibigay inspirasyon sa ating paghakbang. Hindi madali ang pagbabago. May mga panahon na nadarama natin ang pagkalito, ang takot, at ang pag-aalinlangan. Ngunit sa gitna ng mga ito, natutuklasan natin ang ating lakas, ang ating kakayahan, at ang ating tunay na sarili. Natututo tayong magmahal, magpatawad, at umunawa. Natututo tayong harapin ang mga hamon ng buhay nang may tapang at determinasyon. Ang paglalakbay na ito ay hindi nagtatapos sa pagdadalaga at pagbibinata. Ito ay isang patuloy na proseso ng pag-unlad at pagbabago. Araw-araw, may mga bagong hamon at oportunidad na naghihintay sa atin. At sa bawat hamon at oportunidad, mayroong pagkakataon tayong matuto, lumago, at maging mas mabuting tao. Kaya't yakapin natin ang mga pagbabagong nagaganap sa ating sarili. Tanggapin natin ang ating mga kahinaan, at ipagdiwang ang ating mga lakas. At sa paglalakbay na ito, huwag nating kalimutan na tayo ay hindi nag-iisa. May mga taong nagmamahal at sumusuporta sa atin, handang samahan tayo sa bawat hakbang ng ating paglalakbay.
Sa huli, ang pagdadalaga at pagbibinata ay isang panahon ng pagtuklas sa sarili, ng pagtanggap sa pagbabago, at ng paghahanda sa mga hamon ng hinaharap. Isang paglalakbay na puno ng mga aral, mga karanasan, at mga alaala, na magiging bahagi ng ating pagkatao magpakailanman. At sa pagtatapos ng kabanatang ito, handa na tayong harapin ang susunod na kabanata ng ating buhay, na may bagong pananaw, bagong lakas, at bagong pag-asa. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.